Magandang hapon po mga FarmVin.
Oo, batugin na ah.
Tayo po ay mag-harvest po nating mais po. Kasama po si Mami. Yan oh.
Hello po.
Pangmerienda po. Yan, nandyan po natin dalawang kamparihan. Si Otoy. Tsaka si Pare Atan po. Nagdidikit po ng apoy. Ay, yun nga po. Kinakain na po ng mabait ari. Yung mga bungang iba. Yan po. Ay may ano po tayo. May mga binhi pa naman doon sa bahay. Ayun na lang po ang ating itatanim uli. Yan po, kinain po ng mabait.
Ay, may laman.
Oh, yan. Ang dami may. Harvestin na lahat, ano.
Bubunutin ang tatam na ulit.
Yun. Papalitan daw po ng bago uli.
Parehab, pahabol ko eh.
Ari po ay ano, mais na lagkitan, oh. Yan. Pwede na po, oh. Magaganda po ang laman. Ang dami pare.
Eh, kahit alin po na.
Yan, oh. Yeah.
Pala dyan, hindi na kami din makalis yan.
Ha?
Nagkitang pala yan.
Oo. Yan ang lagkit nito, pare.
Baka daw hindi ka na makalis.
Pag ari naapakan mo ay. Aba, ano, diretso bunot.
Nabunot eh. Ba't natuyo na ang ano?
Sako. Alin?
Tangkay. Pambatog na ata.
Hindi.
Pwede pa.
Pwede pa yan.
Bagay, malaki man yung panggatong mo doon.
Yan po. Ilalaga po natin na may ano, balat, masarap yan.
Ay, sayang. Ang laki pa naman.
Ay, kinain ano. Yan, sinabi na ay. Kinain na po mga FarmVin. Oh, yan. Oh. Mabait po pala. Hindi uwak. Ay, dami na po oh.
Yan, sabi ko sa iyo kahapon, kunin natin.
Yan.
Kalimutan. Ay, bumaha.
Kahapon sana, babalikan po natin na rin nung hapon.
Babalik na.
Ay, bumaha po naman ng malaki. Hindi na po tayo nakapasyal din eh.
Ba? <laughs> Kahit gagasing may laman. <laughs>
Meron ano. Yan, ano po. Dami.
Laki pa naman. Ano, galing pati ba? Pinipili malaki, ano?
Oh.
Ano?
Pili.
Yung daga.
Kagandahan ang pinipili po.
Laki nun. Oh, sasayang nun.
Ari, binhin mi oh. Huy. May binhin oh. Meron.
Tara.
Yan.
Labunin mo na yan. Meron doon.
Dahil pang binhi po natin.
Baka naman matigas.
Ah, pre. May dikit na tayo.
Kung alin pa yung malaki siyang tinira ay.
Yan. Pili po. May oh. Dami din oh.
Ba, marami din ah.
Nagatong na po si paring Atan. Atin lalagyan na po ng mais po ari. Yung may balat na po ang ating ilalaga para mas masarap. Ganito po.
Manamis-namis po ito, yung ganito. Shoutout po sa taga ano, Calauag po. Pag po tayo nabiyahe. Pag nagko-commute po sa bus po, doon ay maraming nagtitinda ng mais po. Doon tayo nakakabili ng mga malalaking mais po pagka nabiyahe. Ano, may sa Calauag, ang daming nagtitinda nito.
Sino kausap mo?
Ikaw ah. Ang dami pa doon eh.
Ay, binalat, may balat pala.
Oo, masarap ito, ganito.
Yan.
Manamis-namis.
May laman ba ito aking dala?
Mayroon yan. Ba ito. Ating pupunuin na po para makatikim yung mga bata. Gamot daw po yung sabaw nito, yung pinaglagaan.
Ang <laughs> linggit. <laughs> May laman eh.
May laman yan. Sa UTI yata, ano? Ano may? Yung pinaglagaan nito.
Kaya sinaid ko, oh. Akin lahat itong nasaid ko.
Saan? Madami.
<laughs> Chocolate.
Sarap nito. Tataniman din po uli natin yan. Pati itong unahan po ng dampa. Yung mga pagitan po diyan, natin tataniman na. Dahil pa natin ano po ay.
Yung mga pilapil.
Pan pilapil ano. Napuno na po itong kaldero natin. Tatakpan po natin.
Yan naman ito.
Ang ganda ng ating gatong. Kahoy. Kuwari ko makakalimot ang ulan ano toy. Kahapon po yan ang ulan ay. Ngayon wari ko wala. Yan. Para po yung ating bagong project po. Yun, yun. Yan, bilis otoy. Yan, ang ganda ng lupa no. Yan po. Oh. Yan si Otoy, Otoy. Gandang hapon.
Magandang hapon din po.
Yan. Yan oh, yabo ano. Taniman po ng mais ari. Pwede ito. Ano pre? Yan si paring Atan. Yan pre.
Opo.
Puro mangkit ba?
Ha?
Puro mangkit ano.
Oo. Dami na lang.
Isang pitak po ito. Yan oh, yabo po ng ano. Ito, lupa po oh. Yan. Yan, gara dito. Sisila ba na lang doon? Pag natuyo ano pre.
Oo. Ito yun.
Oo nga. Dito muna ako pre.
Oo.
Mga pruning po tayo ng talong. Wala po, tuloy po ang Lanta ng ano, dahon. Ito, napurning po ni mami kanina. Ano puputuhin mo, may?
Ano na
Yan, ito po. Tatanggalan na natin. Yan, oh. Wala na po. Hindi po maganda na ito ng bunga. Bale, ganito po mga FarmVin. Ating pababatain na po uli ito. Pa, ano po, palugot ng palugot na. Oh. Ang dahon po. Wala na po ito. Ating titingnan po. Ayun, kulong-kulo na po mga FarmVin. Ito ang ating nilagang mais po. Oh. Maya maya po. Nakatatlo na po tayo. Oh. May tatlo pa po doon, apat pa pala. Tara, mamerinda muna doon, pare. Toy. Ating meriendahin yung gawa-gawa doon, tara. Yan, ang sarap na on. Ano, Toy? Ayaw ni pare Andy ay. Ba't kaya? Tara. Ay. Tinadtad ng gangga, ano? Isang dangkalan na, Toy. Yan, ang sarap nun. Labog na labog na, Toy. Tara. May mga talong po. Oh. Pamimigay po natin yung mga nakuha dito. Yan, are po, luto na po. Ah, sarap nito, Kuya Unay. Ah, mukbang, mukbang. Kuya Unay, mukbang. Oh, taktakay Kuya Unay, tabi.
Bumalik na nga lang yung balat ko yun, ha?
Din, Kuya Unay, din. Para manood yung ano. Yun. Ah.
Ang sarap sana yung sabaw nito eh.
Ayan, sarap ng Kuya Unay, sabaw.
Sarap yun nga nandyan nga yung sustansya niyan.
Ay, kang init.
Sa balat.
Yan. Ah, kanya-kanyang dampot po.
Ay, init, init, init.
Kaya lang mainit Kuya Unay. Napakainit po.
Ay, sayang sabaw.
Yan. Ah, are po.
Ay, pagbukod ang aking
Pre. Hoy, din kayo.
pahingi ako at pagbubukod ko ang aking mga bata.
Yan.
Init.
Yan, sabaw, higupin ni Kuya Unay mamaya. Pagkalamig yan, oh. Sabaw, sarap.
Ay, init.
Pre. Yun eh. Ah, si paring Andy, pre.
Kami po ay nagtrabaho pero hindi dito.
<laughs> As na pare.
Ganun nga po.
Tapos na. Hindi pa.
Ang Cavite.
Ah, are pare.
Mapaparada kami bukas sa Pisani.
Merinda mo na, oo. Yan.
Ay, buti nakita ko. Oh, merinda po. Mauna pa talaga oh.
Yan, sige, sige. Utoy.
Oh.
Pre.
Merinda po.
Yeah.
Kuya Pan.
Pare, yan, lagkit na yan, pre.
Ay, maliit man sa inyong paningin, makakabusog din.
Lagkitan yan. Ay, oo.
<laughs>
Ay, lagkitan nga.
Lagkitan, pre, ang sarap niyan.
Aray, reserve ha.
Na ano sa ano yun, sa balat oh.
Yan, oh, tamo ka.
<laughs> Reserve ha.
Naputok-putok, pre, oh. Ah, ah.
Yan oh. Oh.
Ari bang mag-reserve?
Ito ang magandang ano.
Oo, lagkitan.
Reserve ha.
Saan?
Doon sa aking mga kidus.
Sige.
Kidus, kidus.
Pag ako naka mailan eh.
Oh.
Kain na po, kain.
Kailangan din mo.
Wala akong madampot ang init.
Ah, si Kuya Uni pala. Kuya Uni. Good morning. Para bukas.
Para bukas yun ano.
Oo.
Ayan, sarap po.
Oo. Ano pare, lagkitan nga.
Dito po!
Oo. Oh, Neo. Upo ano. Oh, din tayo.
Wala, ito nga, wala.
Yung malayo, abot na lang pre. Yung malapit. <laughs>
Alayo-layo.
Bakit? Di na, dali.
Makabutas ang aking shirt.
Ah, para makaabot.
Di na eh. Ay, oo nga ano.
Ha?
Yung malapit. Huwag nang abot ng abot.
Abot ng abot.
Yung malayo, abot na lang po. <laughs>
Paano ba? Maintindihan.
Yung malayo, abot na lang po. Yung malapit, huwag nang abot ng abot. At mayat maya yun ay.
Maya maya.
<laughs>
Mainit.
Nainiton.
Masarap.
Masarap po kapag ka may balat pa yun eh.
Ano nga naman, wala yung abono.
Wala.
Oo,
Wala yung spray.
Ah.
Hindi inuhod.
wala din kasi.
Sarap.
Pagkakaunti pala ganun.
Sarap po.
Hindi rin inuwa. Hindi magtatanim doon.
Bubunutin na yun, pre. Basta naman bukas.
May pangabot na baga, oh. <laughs> May isang kilo rin yun. <laughs>
Yung ano pare, yung kanilang nilinis.
Yan natin mo.
Tatanaman ko. Sayang eh.
Oo.
Hindi maganda. Hindi masyado nagkakatubig, pre.
Pinis mo rin pa rin.
Oo ah. Hindi bahala ano.
Hindi ba yan nalambot ng putik niyan, ng lupa?
Nga pala.
Sandi pa naman ang bulwat ng tilapia.
Ah.
Hirapan naman kayo magawa na.
Ah, ah. Dami pala niyan. Sarap. Nasa sila pare? Karnel.
Hindi.
Umuwi na. Iba-iba pag nasin sa pare.
Ang dami naman ano, tapasan kami, oo nga.
Iba.
Hindi kami sumisya dito, ano, nakakahit eh.
Madami kayo ano, tatapasan.
Ang dami ng paradise.
Ah, baka naman gulamin.
Hindi, nakausap ko na siya.
Hindi para, hindi guyaman. Baka tumakas.
Hindi man.
Ay, wala doon.
Nahihirapan muna, ano, hirap pagbaktot doon pataas, ano.
Ito eh. Oh.
Kain pa.
Wala eh.
Pero maya.
Nga.
Wala akong matanggi na itong. Yeah.
Pwede higupin ito kayo mamaya.
May gisa.
Journey. Ano eh, papakarga na lang ulit natin.
Oo.
Malayo ah.
Magkano yun?
Hindi na kakayanin ng kabayo ng sa ano.
Ayun lang, hindi ko alam.
Baka yun hindi na bumalik.
Mga 250 yun.
Gawa ng ahoy.
Ahon eh.
Bade, ano. Kontratahin mo na agad.
250. Pwede siguro 250 ron.
Yun.
Ating usapin. Saan ang daan?
Ay, ano yun?
Sa nakarang garden sa gitna.
Ah, may daan na.
Doon sa dadaan nila, nakaraan doon dumaan ni Ambit eh.
Ay, diretso niya dito.
Johnny, doon papadaan sa Johnny.
Nakaisa.
Sabi mo si parang ano.
Hindi, ito ang tama. Graduate.
Wibis.
Rubis pare.
Biyernes.
Yes.
Sabado.
Meron na pare yung panlabas Sabado.
Sabado, hindi. Gatong pa ang Sabado yun.
Ah, gatong pa lang ba?
Hindi nga, pamarada sana ngayon.
Ay bukas pa.
Hindi man kayang kailan sana ng pa.
Malaki ba ang salangan niyo?
Parada. Ah, malaki oh.
Oo, laki.
May 3,000 ano.
Mamaya na.
Meron nga.
Meron ko.
Sabado. Linggo. Lunes. Kailangan Lunes. Maraming kabayo para isang labas ng Lunes.
Pwede magpahakot. Tapos ng Lunes.
Sigurado yun.
Ba. May mga talong po tayo napitas din eh. Doon sa taniman doon. Pre, kuha na kayo yan oh.
Yan.
Para may pang-ulam kayo.
Ari po ay bigay ni Ka-FarmVin.
Oo. Yan.
Salamat pare. Ay Ka-FarmVin, salamat po.
Oo, sige, sige. Sige, dala na. Ayos pa yan.
Oh, pili kayo.
Po sa akin.
Ayos pa yan, pre. Sige.
Maraming salamat po kay Ka-FarmVin.
Oo. Sa isang araw na lang talong, gawa ng pinuruning na ay.
Ayos na rin. Ito lang ano.
Yan. Pero dagdagan yung inyo. Kay parangatan.
Ito, ayos na.
Yan, ito.
Tan. Talong. Ito na lang ako.
Dagdagin pre yan, inyo.
Ayos na ito, pre. Dami na.
Para mang ito ang anak ni Kadante, ba't ito ang kamukha ni Kadante?
Ay baka panganay yan.
Lukuhan niya na.
Pare, dagdagin, dagdagin.
Ako ni Mama eh.
<laughs> Apo ko ni mamay.
Ha?
Apo daw niya ni mamay. Pare, ito, ito, ito.
Tan.
Magkano ba?
Yan, nahulog. Yan. Magandang hapon po mga kaparmbin. Ngayon po ay mag-aalas 6 po ng hapon. At tinapos po natin itong ating pruningin. Ganyan nga po yung nangyari sa ating talungan po. Nawala po ang mga dahon na malalapad. Tapos nagkasakit po itong ating talong yan po. Malalaglag na po.
Ay tayo po nagtanong din sa DA po. Spray daw po ng fungicide tsaka Urbonot. Urbonot na lang yung talong ay kami po nanghihinayang. Ay di ang ginawa po natin ay ating pinuning na laang po. Para po bumata yung kanyang mga sanga po, yung talbos po. At tayo naman po yung uwi na po mga kaparmbin. Gagabi na po. Sila mami at mga kumpareha natin ay umuwi na po kanina pa. Tayo pinagpaiwan gawa ng tinapos pa rin nga po natin yung pruningan po diyan. At tayo naman po yung uwi na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta mga kaparmbin. Ingat lagi, ingat bless po sa ating lahat. Bye bye po. Ang ganda po ng ano, lubog ng araw.